Mga kaibigan, naa tay buhaton ron. Buhaton nato ning ato ang magkinilawerns taron, magkinilawerns. No, mga kaibigan, naabtan jud tag ulan, no. Naabtan jud tag ulan. Kabalo mo ngano naabtan tag ulan? Amantay gilakaw, no. <clears throat> Papagita na ulian, napod. Mana akong asawa, guys. Nagpanti-panti rin guys, oh. Yo, guys. Ana na siya. So ano na itong buhaton ron, tagod-tagod ta karon ani. Asa man to? Ano guys, mga kaibigan. Mahal na kayong lamas, no? Sana na gyud ron nagmahal. May pangpanty ron kay barato ra. Barato ra mga panty ron. Naidaghan sa bar. Ang uban gani walay panty. <laughs> Kamo bitaw girls, ang pingi na ninyo ang gipantihan. Mahal pa ang bluefin tuna. Uban, mahal pa ang bluefin tuna, yellowfin. Ha? Oh. Iwa ta kay para tay panglamas. Ano siya? Ano siya guys, mga kaibigan. Ganon. Pinipisil ko, mga kaibigan, yung ano, no? Gani ni basta Bisaya mag kinilaw. Muna paborito sa ako ang papa. Ni Papa Junior. Anong tuyayang ron, kumusta na kaya? Di ba na mukha og may sudan? Uli siya guys kay di na mo patuo.
Amping ta nga sayo manglak pero mugawas, lisod ning tao manguwag. May pag magbantay ko lima ka toril baka kay kibal-an pa nako kinsay ni gawas. No? Ano siya, guys? So, ito ang luya. Mahal na kayong kilo sa luya, pero ang kumprada sa mga amaw, brato kayo. No? Limoncito, mahal. Pastila na lang. Ya, kita mamaligya. So mga kaibigan, I am a farmer. No? I am a farmer. Belongs to the farmer family. No? Ano siya, itong abisan niya para lami ato ang kinilaw. Palit tag yellowfin tuna. Plus kini, ayos na. Ato na siyang dili na to panitan diretso pa lang. Ah, diba? Gutom na gyud, guys. Gikan mi nga adto sa pikas balay eh, lagi mamubo unta ta ni ulan. Kusog kaayo. Namantay payag duha ka buok. Mayroong subdivision at tayong mismo nagtayo. Sa awa ng Diyos, ito pong binigay, no? Yan. Hihiwain natin muna, no? Sapagkat para prepare na yung mga recados, no? Ganun lang. Yan, mga kaibigan. Yun. Sarap nito, eh? Congratulations sa mga farmers, no? Yung mga nagtanim nito. Kami po ay nakakain sa yung mga pagbabanat ng buto, no? Including ito, oh. Yung ano? Bombay. Mga kaibigan, ito yung isda. Kunti lang yung anuhin natin sapagkat tayo lang man, no?
Yun. Galing pa ito ng Tibanban ng Davao Oriental. My bro. Hiwain natin to. Yun. Preskong presko pa to, mga kaibigan. Yan. Kakain tayo muna ng mga preskong isda. Mga kaibigan, asin. Yan. At saka kunting bitsin. Ajinomoto. Yan. At kunting asukal to balance the ano, the diet bitaw eh, para sa mabalance ang iyang timpla. Yo. Pagkatapos, i-mix natin with sili. Yan. Ganun ang pagtimpla, ha. Ito yung pangtimpla sa ano natin, sa kinilaw. Di ba? Yan o. Tuna. Pigaan natin ng lemon. Yung katas lang. Yan. Yo. Di ba?
Pagkatapos, yung mga lamas. Lagay, mix natin. Yun. Ito na yung isda para sa kinilaw. Yo! Nasarap. Lagay natin muna yung isda at saka itong cucumber. Ito, yung lamas natin, yung timplada. Ito na, mga kaibigan, kain. Sarap.